Kayo po, kumusta na?
Hindi pa dumadalaw yung mga anak ko, Daddy Frankie.
Ilan ba yung anak mo, Nay? O, apat, tama.
Apat.
Kumusta ang uh, Christmas?
Malungkot po.
Ay, bakit malungkot?
Hindi dumalaw yung mga anak ko.
Hindi ka dinalaw.
Oo. Pag hindi ka magtatrabaho sa akin, papatayin ko yung mga kapatid mo, <laughs> sabi niya. Hindi lang ako nagpakatulong, hindi ako ganito. Kahit gabi naglalaba ako, wala ko na, wala akong pahinga.
Bakit ganoon na lang yung galit sa'yo ng mga anak mo na ni minsan ayaw kanilang dalawin?
Kahit anong kasalanan ko, Daddy Frankie, dapat dalawan nila ako.
Mm-mm. So, yun mga kababayan, mga kabarangay. Sino po ang uh, nakapanood sa videos ni Nanay Ofelia? Ang nanay na may uh, apat na, apat na anak, puro lalaki. Pero never nilang pinupuntahan ang kanilang ina. Uh, kahit na yung nanay nila ay uh, bedridden na, ni minsan hindi nila pinupuntahan. Kaya tanging si Daddy Frankie ang uh, nama, pumapasyal sa kanila dati. Maswerte na lang si Nanay Ofelia dahil may kapatid pa siya na nag-aalaga. Mga kababayan, samahan niyo po ako at uh, kumustahin natin si Nanay Ofelia. Pasok tayo. Tao po! Hello, Tay. Si Nanay Ofelia. Nandyan? Diretso ako. Ay, madilim. May ilaw? Hoy!
Kumusta po?
Kumusta ka, Nay?
Ito. Oh, Merry Christmas, Happy New Year.
Merry Christmas!
Daddy Frankie, ang buti, dinadasal po kayong dumalaw kayo sa akin.
Oh, ngayon nandito na ako.
Kumusta po kayo?
Okay lang po ako. Kayo po, kumusta na?
Hindi pa dumadalaw yung mga anak ko, Daddy Frankie.
Ilan ba yung anak mo, Nay? O, apat, tama.
Apat. Buti nga kayo dumalaw kayo sa akin, Daddy Frankie.
Mm-mm.
Miss ko na kayo.
Oh.
Kumusta po kayo?
Okay lang po. Kayo po, kumusta na?
Ito, nanginginig pa rin.
Nanginginig pa rin. Kumusta ang uh, Christmas?
Malungkot po.
Ay, bakit malungkot?
Hindi dumalaw yung mga anak ko.
Hindi ka dinalaw.
Oo.
Tanggapin mo na po. Kasi ilang taon na tayong, ah, opo, ilang taon na tayo nagmamakaawa sa kanila.
Yan ang kasama po.
Hindi ka talaga nila pupuntahan.
Si Raymond din na papumunta rito.
Oo.
Salamat, Daddy Frankie, dumalaw kayo sa akin.
Walang anuman po. Lola, Nanay Ofelia, may tanong ako sa'yo.
Bakit po?
Ilang taon ka na po?
singkwenta y singko.
fifty-four, bata pa, no?
Birthday ko nga noong January three.
Ay, birthday mo January three.
Wala akong handa ka.
Sino bisita mo?
Wala po. Mga kapatid ko lang po.
Anong handa nyo po?
Pansit lang po.
Pansit. Abuti may pansit.
Kin- gumawa yung kapatid kong babae isa.
Hmm. Ito, kapatid din ni nanay. Ilang taon ka na, tay?
Oo, singkwenta.
singkwenta. May sakit din.
Nahirapan ako maglakad.
Nahirapan nga maglakad.
Kung minsan natutumba.
Mm-mm.
Pinaliguan namin si Ate Opil sa kanina.
Ah, pinaliguan nyo kanina.
Oo.
Oh, Daddy Frankie, kasi ang bantot ko na.
Ah?
Mabantot na po ako.
Mabantot ka na?
Oo.
Ay, kung hindi ka pa naligo, ako sana magpapaligo sa'yo eh.
Nahiya naman ako sa inyo, Daddy Frankie.
Ba't ka naman mahiya? Huwag kang mahiya.
La- lalaki po kayo.
Sino nagpaligo sa'yo, babae?
Si Ate Daya, yung asawa ni...
Ah, si ate, oo. Tama naman.
Sinamahan ko siya, tinulungan kami dalawa.
Lola, may tanong ako sa'yo kasi nagtataka lang ako. Sa apat mong anak.
Kasi pinaampon ko sila.
Kin-
Ah?
Pinaampon ko.
Dahil pinaampon mo sila.
Eh, kasi wala ko ipapakain.
Pinaampon mo sila noong maliliit pa. Hindi pa ako nagtatanong, may sagot ka na eh. Actually, yun yung gusto kong tanungin. Ang gusto kong tanungin, Lola.
Da, dati, dati, dati kasi nakatira dito sa mga kapatid ko, si Victoy.
Ako nag-aalaga dati ng anak niya dati.
De, maliit pa sila.
Hmm.
Eh, sabi naman, ano, kunin mo mga anak mo kasi kawawa sila doon, sabi nila. Kinuha ko, dinala ko doon sa bayan.
Oh.
Nandun na ako nagtatrabaho, kasama ko sila. Kahit sina, sinasaktan sila. Ako inaano nila mga amo ko. May pinakain sa akin ang mga amo kong tumboy, Daddy Frankie.
May pinakain yung amo mo?
Na tumboy.
Ano pinakain?
May pinainom sa akin. Kasi relasyon ko, tumboy yung amo ko.
O, tapos?
Kaya, kaya ganito na ako.
Ah, nung napainom ka, nagkaganyan ka na.
Oo. Kasi yung tumboy, grabe yung magalit. Buong bayan.
Hawak niya ang buong bayan.
Buong bayan. Oo.
Bakit naman siya nagalit sa'yo?
Pag, pag hindi ka magtatrabaho sa amin, papatayin ko yung mga kapatid mo, <laughs> sabi niya. Kaya nagkaganyan din sila. Kasalanan ng tumboy ko, Daddy Frankie. Hindi lang ako nagpakatulong, hindi ako ganito. Kahit gabi naglalaba ako, wala akong na, wala akong pahinga. Hindi na nga ako nagsisweldo, nagtatrabaho pa ako.
Mm.
Yung amo, yung amo kong bakla, nasa Maynila, si Pucholo Malinlin.
Mm.
May club mo doon, may club mo sila sa Fairview.
Anong pangalan ng club?
Club mo.
Club mo. Nagtrabaho ka doon?
O, Pucho. Dahil, Pucholo, Pucholo Malinlin.
Ka Gaano ka katagal doon?
Dinala nila ako doon sa may Pucholo.
Pa- anong pangalan? Cholo? Pocholo.
Baklayan.
Hmm.
Asawa niya lalaki din.
Hindi, ang, ang tatanungin ko sana, Lola, Nay, bakit ganoon na lang yung galit sa'yo ng mga anak mo na ni minsan ayaw kanilang dalawin?
Pinaampun ko sila, Daddy Frankie.
Kasi pinaampon mo sila, kaya nagalit sila sa'yo?
Oo.
Yung apat na yon, pinaampon mo lahat?
Yung bunso, pinaampun ko sa amo kong bakla kasi kinuha niya ng dalawang taon. Yung tatlo, yung isa, si Raul, bata pa, nasabihanan ko na.
Hmm. So, ibig sabihin, yung mga anak mo, ibinigay mo sa iba-ibang tao.
Oo, kasi wala kang,
Bakit mo sila ibinigay noon?
wala kasi akong papakain, Daddy Frankie.
Eh, malakas ka pa noon, Lola, di ba?
Hindi na ako makalakad nung nandun ako sa bayan.
Ah?
Hindi na ako makalakad.
Ah, hindi ka na makalakad noon.
Oo.
Kaya pinaampon mo sila.
Wala akong kasi ipapakain. Hindi,
Kaya ngayon ayaw ka nila puntahan.
hindi ko naman sila masisi, Daddy Frankie. Kasalanan ko naman, <laughs> Daddy Frankie.
Opo. Wala naman tayong dapat sisihin, Lola. Pasensya ka na. Natanong ko lang. Kasi, ang pagkakaalam ko, ano't ano man ang, kap, ang uh, pagkukulang or kahinaan ng ating ina,
Kaya anong kas kahit anong kasalanan ko, Daddy Frankie, dapat dalawan nila ako.
mm-mm, ay hindi natin dapat isisi sa magulang. No?
Kahit, kahit dalawin ako, bigyan ako nila nila ako ng pagkain.
Sabi ko lang po siguro, mahirap mag-alaga siguro sa kanya.
Ano po, Lola?
Kahit, kahit bigyan nila ako ng pagkain ko lang.
Mm-mm, pagkain lang.
Oo, hindi na dumaraw.
Lola, ipag, ipag-pray mo na lang, ipanalangin mo, ano po, na sana darating ang panahon, bago mahuli ang lahat, madalaw ka man lang nila, maalala ka nila, ano?
Oo,
Mm. Kaya pumunta dito, Lola, may dala akong bigas para may pangsaing kayo. Bandam, pakuha nga yung bigas. Ilang taon na nakahiga si Lola?
Siguro mga twenty-five years na.
twenty-five years na siya nakahiga dito.
Kasi pinabayaan niya kasi sarili niya. Mga, may nagsasabi mga tao, tulungan mo sarili yung nanay, sabi nila.
Oo.
Tayo-tayo ka. Hindi ganyan, hindi niya ginagawa ito tinutulungan.
Eh, wa, hindi niya talaga siguro kayang tumayo.
Kung minsan, yung, yung dati pa, tumatayo yan, naglalakad.
Mga kababayan, si Nanay Ofelia is dinala ko na rin po siya sa ospital, I think three years ago. Pina-check up na namin. Uh, pina-check na namin lahat hanggang sa sinabi ng doktor na wala na daw talaga. Ganyan na lang daw po talaga ang uh, gagawin. Nakahiga lang talaga siya. Nanginginig ang buong katawan, mga kababayan. Lalo na pagka napapagod po siya. Pero malakas pa kumain si Nanay.
Lakas pa.
Anong kinakain ni Nanay Ofelia?
May nagbigay dyan, oh, yun, oh, yung uh, grocery.
Nay, anong kinain mo kanina?
kanin tsaka ko, ano,
Kanin tsaka?
manok.
Manok. Oo. Saglit lang, Nay. Nagpapinakuha. Ayan. Oh, bandam. <clears throat> To.
Minsan na kayo dito sa kwarto, ha?
Ayan. Oh, Nay, mayroon akong dala isang sakong bigas. Para may pangsaing.
Salamat po, Daddy Frankie.
Oh.
Salamat po.
Salamat. Oh. Tsaka bigyan pa kita ng ano, pang, pang grocery. Oh, Lola, five thousand. Kaya pa hawakan. Oh.
Christmas po, Daddy Frankie.
Oh.
Christmas.
Oh, Christmas nyo po yan. Para may pang grocery ka, ha?
Pambili ko ng diaper.
Opo. Sana nakatulong.
Salamat po, wala kayong dalang pagkain.
Ha?
Pagkain po.
Ay, pagkain. Wala kaming dalang pagkain, Lola, kasi galing kami sa malayo. Yan na lang, ibili na lang ng pagkain yan. Ano po?
Opo.
Mm-mm. Happy ba si Lola? Nakapasyal si Daddy Frankie?
Gusto ko kayo nakapin.
Oo. Sige, Lola, ipag-pray lang natin parati. Ano po?
Kailan po kayo Kayo dito eh.
Ah, basta babalik kami, Lola, may awa ang Diyos. Hindi lang ako makakapangako kung anong petsa, anong araw. Basta babalik po ako. Ano po?
Dito muna kay Daddy Frankie.
Po?
Dito po kami.
Ah, papasyalan din namin yung isa dyan, yung isa nating kababayan, may pupuntahan pa kami. Gustong-gusto ni Lola, mga kababayan, na dito lang si Daddy Frankie. Gusto niya uh, kakwentuhan lagi. No? Pero si Lola, mga kababayan, sobra yung dinadanas din niyang uh, hirap. Dahil almost twenty-five years na daw po siyang nakahiga. May anak po siyang apat pero hindi siya dinadalaw. Yun ang uh, malaking uh, question mark sa akin mula noon pa. Gaano nga ba kalaki ang pagkukulang or kasalanan ng ina sa mga anak? Bakit hindi nila madalaw after all ng kanyang kalagayan? Basehan na po ba yon? Basehan na nga ba para hindi mo dalawin ng iyong ina kung sakaling may pagkakamali ang ating magulang? Mga kababayan, kayo na po ang umusga.
Daddy Frankie.
Comment nyo po dyan kung basehan na po ba ang pagkakamali ng ating ina, ng ating mga magulang.
Daddy Frankie.
Kung sakali man na may pagkakamali, ay hindi na ba natin siya or hindi na ba natin sila papasyalan, pupuntahan, kahit ganito ang sitwasyon? Pero salamat pa rin tayo sa mga sa Panginoon, mga kababayan, dahil si Nanay Ofelia may kapatid pa rin na kahit papano hindi siya iniwan. So, nandoon pa rin yung kasabihan, blood is thicker than water, mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa atin lahat, mga kababayan. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye po.